Hala, gumala kami ni Caffea. At dahil tong araw na ito mga katimpusa ay naka-schedule si Caffea for kapon. And ayan, tignan nyo naman kung paano siya makisama sa atin ngayong araw na ito. At dahil nga nine months old na po si Caffea, ayan, so kailangan na po natin siyang ipakapon. At habang nag-aantay nga kami ni Caffea dito sa aming binook na rider is meron po isang katropa dito no nag-aabang-abang din mga katimpusa. Parang gusto niya din po ata sumama sa atin para magpakapon mga katimpusa. At ayan, sa wakas nakasakay na nga po tayo. Ayan, samahan niyo po kami sa papuntahan namin ni Caffea papuntang Mandaluyong. At ilang minuto lang mga katimpusa, andito na po tayo sa ating destinasyon. Ayan, so ang bilis nga po nating nakarating dito mga katimpusa. At pagdating nga po namin ni Caffea dito sa clinic mga katimpusa is konti lang po talaga yung tao. And tinaon ko po talaga na Sunday. At kung isa ka sa pet rescuer na kagaya ko, aba, ito na ang sagot sa atin mga katimpusa. I-check nyo lang po lagi yung kanilang Facebook page at lagi po silang updated sa mga promos nila monthly mga katimpusa. At bukod sa kapon, nag-a-accept din po sila ng iba't ibang services sa mga fur babies natin mga katimpusa. At ayan, nag-fill up lang naman po tayo dito ng form and may binigay po silang numbering sa atin. And take note lang mga katimpusa, nag-register po tayo via online. So meron po tayong dalawang option dito, mag-walk-in and mag fill out via online para less hassle na po sa atin pagdating natin sa clinic. So ayan, nakikita nyo naman po, hinihiyal na nga po si Caffea at mukhang nauuhaw na po talaga siya dahil pinasting po talaga natin si Caffea bago magpakapon. At dahil naipasok na nga po si Caffea sa Kapon Clinic, ayan, so aantayin po natin si Caffea ng five P M. So babalikan na lang po natin siya right after ng kapon niya. Bilang isang pet rescuer at pet lover, responsibility po talaga natin na ipakapon yung ating mga alaga para mas mapahaba po yung buhay nila at para na din matigil na po yung kanilang pag-reproduce mga katimpusa. So ayan, nakarating na nga po si Caffea dito sa bahay at mukha talaga po siyang exhausted at pagod, so kailangan niyang ipahinga.